Ang laki. <laughs> Ang laki talaga. Oh, yun mga galamay, welcome back sa another video. Okay, so, um, may ano kami, may mga, mga maglalaro kami ng mga tropa natin, okay? And, uh, sabi ko, sige, punta tayo, maglaban-laban daw. And matagal na nilang request po eh. Parang nga, matagal na nilang request to na maglaban-laban ka. Pero, anyway, before yon is, andito na, okay? May inorderan tayo, andito na yung package natin. Ito, Gensan din to, pero iba yung uh, seller nito, okay? Si Nars, si Nars ang nagbigay natin ito, okay? Ang uh, ka-G natin or uh, kagalamay natin na Nars. Ayan. Oh! Ayan. Ayan. So, pangalan natin. Mhm. Ulo, ba't napipito? Ba't nakaganyan? Oh! What the fuck? Baka nadiinan to. Oh my God. Sana hindi. Sana, kasi una ka, kasi supposed to be ganyan yan eh. Pero nakaganyan siya. Tingnan natin, okay? Ito may ano tayo, may scalpel tayo dito. Huwag naman sana, okay? Kakatapos lang natin sa fail na unboxing. Huwag naman sana. Okay. Medyo, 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 medyo mahirap. Talagang ano to. Sa karton, I, I don't know. Sana talaga, tingnan nyo naman oh, nayupi yung ano, nayupi yung box. Oh my God, patay tayo dyan. Tingnan nyo, nayupi talaga. So, sana wala talagang namatay kasi kung if ever meron, nako, epic fail na naman tong ano natin, uh, unboxing. Sana talaga walang mamatay sa pagkakataong to kasi hindi makatarungan ang mangyayari, okay? Ayan. Okay, ayan na, bubuksan na natin. Ito na, may mga bubble wrap, syempre, to protect. Oh, huy, saglit lang. Sana, sana talaga. Oh, Mm-hmm. So far, saglit. Okay. Ito, okay, ito na yung titingnan natin kung may patay. Sa isang line na to, uh, lalaki oh. Grabe, lalaki. Ayan, ang lalaki. Ayan. Solid. Okay, may, may ano lang ako dito, parang okay naman, so far, okay naman. Wala akong nakikitang parang may ila, ilang patay. Like, dalawa, tatlo. Ayan, pero ang haba, tingnan nyo naman. Tingnan nyo naman, no. Grabe, ang haba nito. Oh, papakita ko sa inyo, okay? Papakita ko sa inyo. Okay, ang haba nito. Ang lalapad nito. Oh, ayos. Ayan, oh. Makikita nyo mga galamay. Ayos. Ang hahaba talaga nito. Tingnan nyo naman. Oh. Ayos na ayos to. Yun nga lang, yung packaging. Okay, kailangan niya pang i-improve yung packaging niya. Medyo <laughs> nakakakaba yung ganong klaseng ano, uh, packaging niya. Sobrang, ano, sobrang laki ng chance na mamatay or madiinan or mapisat. So, kailangan niyang, kailangan niya pang i-improve yun. Kailangan niya pang kumuha ng mga idea. Okay, tatlo. So, yun. So, bibilangan ko to. Ayan. Okay, G. So, yan. Yan yung unboxing natin. May papakita ako mamaya. Magbubukas tayo kung gaano kalalaki. Okay. Okay, so maglalabas tayo ng isa. Okay. Uh, isang gunting yan. Parang gunting dito. Maglalabas tayo ng isang O S. Ito yung O S natin. Ayan. Saglit. Gagapangin natin ang stick. Ayan. Grabe yan.
Ang laki. <laughs> Ang laki talaga. So far, sobrang okay yung seller natin. Yung supplier natin. Okay, sobrang ganda nung binigay sa akin. It's just yun lang. Yun lang yung issue ko. Okay, so next time, next time tol, uh, alam mo yun, yung packaging lang talaga. The rest, sobrang okay. Salamat, salamat. Oh, mag-e-enjoy ako kakalaro na ito. Oh. <laughs> Laki talaga.